Veteranong batang pier, mga lods. Opya. Ganun. Mga pihit ng manibela, yan yung mga inaabangan ko dyan para malaman din natin. Sino ba namang hindi mapapamangha sa mga ganitong galawan eh. Kahit na trailer driver ka, siyempre pag may sumisyeteng kaparehas mong driver, mabibilib ka din eh. Mga lods. Ayan oh. Tingnan nyo naman, sobrang napaka-iksi lang ng nilalagari ano. Pero ang pinakaano sa kanya kasi naka single differential lang. Pero kung double to, mahirap to dito. Single differential lang eh, kaya medyo mabilis lang para sa kanila. Ayun oh. Opya. Pihit ng manibela. Yun. Ito yung helper. Ayos. Angas. Medyo nangangamoy na din yung ano, yung lining. Talagang di talaga maiwasan eh. Pangamoy. Yung lining. Konti na lang. Pambira na lang talaga. Abante, boss, abante. Abante, pantay na lang. Yan oh. Ayos. Op! Atras, atras, atras! Okay. Ayan oh. Oh, body idol. Op! Okay na. Yun oh.